Ada na mga idol. Sugok-sugok na po mga hanggaw ring sa kasapaan. <laughs> Ara mga idol oh. Oh, sapa ni mga idol. <laughs> Papahubas lagi ang tamyari kay magtuno me. Oh, tara oh. Oh. Mo ni mo ni among kuan karon mga idol. Mo ni itong view karon diri sa sapa. Mm. Oh. Mo ni niya karon mga idol, sugok ta ni. Allah. Sugok. Atong gamitan og drone be. Oh. <laughs> Na amat. Wa nagkasinso gigamitan og drone. Oh. <laughs> Gamitan og drone bay. Ah.
Dali dol, kay daghang naligo.
Daghang naligo. Oh kana. Dali ko no mga idol kay nako ni daghang naligo ato. Ah. Tara mga idol. Mo ni kinabuhig vlogger. <laughs> Sa asa na lang ngadto. Ah, na mga idol. Tara mga idol, ay langi mga idol. <laughs> Tara mga idol. Sugok-sugok ang mga hanggaw mga idol. Sakay na sad mi. Kay mobalik na sad sa kaamo ang kampo. Thank you for watching mga idol.